Anyong mga chinggo, for today's video kay magtanom-tanom ko diri og kana bitong katong sobra na ko ganiya sa gay ba. Ako na ni siya tanom katong man na nako humulan ganiya after forty-eight years na hinumulan. Ako na siya itanom ang kanang ud- udlot kana bitong steam sa gay. Kaila mo steam sa gay kanang sa kamote ba ana mao na siya. Ako man na siya gihumulan og tubig ganiha mga chinggo. Kay nagluto man mi og gay ganiha, naglapwa man mi og gay. So naay sobra nga mga ingani kay di man na nato na apilon og kaon kay gahi man ni siya mga chinggo. So akong gibuhat, ako na siyang gimulan og tubig mga chinggo. Kay para maunod-unoran siya, unod-unoran. Kana bitaw ma kuan ko na siya mabuhay-buhay ba, mabuhay-buhay. Bitaw eh ako na siya gikaut-kautan niya mga chinggo. Itanom nato ning ud- udlot kana atong steam ba kay para ma ug mabuhi man gani ni siya, di ni siya mamatay. Duha ra gyud siya paingnan, mabuhi na siya ug mamatay. Nya ato na siyang buhaton diha, magkaut-kaut ta diri mo taga duwa ba. Hilig matag farm farm, hilig kana sa ba kana hilig J D oy binuang man imuha. Bitaw oy nanad anad man tag farm farm sukad nag farming farming ta dito sa Korea ba. <laughs> Sa farming farming ta sa Korea pero wa man mi dito nagtanom, nag-harvest man mi didto. Baliktad man no dito sa Korea mag-harvest mi kay diri sa Pilipinas magtanom mi, ingana ra na. Ingana ra nang life no. Nya ay si yaw-yaw di ay magtanom man makagayad J D. Nya nagtanom-tanom ko diha mga chinggo kay wa man ko lingaw man naman ko ligo ana mga chinggo. Nakauna na ko nga ako na lang ning tanom kay basin og mabuhi ni ba makagulay na mi ani sunod-sunod mga buwan, sunod mga buwan, sunod semana siguro og di man ni og di mamatay no. Pareha nang takuan diha kanang sa tawa na agbati, tinanom sa nako nang agbati diha, nakatanom nakagulay na mi ana, amo na nagsagol og tinuwa, nakagamit na gyud mi ana ba. Kanang gay wa ta kabaw ana mabuhi na siya sunod adlaw muuwan nun. Aw makagulay-gulay na ta ani, di na ta magpalit ani gay para atong utanon no. Ingana ra man gyud na siya, magtanom ka ug naa kay tanom na jud ma maani. Mo mag-ani kung naay matanom mag-ani murag kuan man na kung may tanim may aanihin istilan. Sige ko bungkal-bungkal diha kay gahi man kay nang yutaan ay nang daghan kay bato. Pero lami siya nga yuta, lami murag natilawan nako bitaw. Nindot siya nga yuta kay mabuhian gyud siya tanom kay daghan siya kanang mga daghan siya mga ita, ay daghan mga ita. <laughs> Daghan bitaw mga vitamins ba kay mura man siya dili siya siya loam soil kanang so kanang kauban na ng loam soil basta oy kay soil na siya. <laughs> Ay nako din yung love daw eh kapoy na ko voice over dere bitaw ang ako diha nananom lang jud ko ana basta kay mamunga ni siya, mamunga manilingsing na manilingsing basta kay mukatay na na siya, magulayan na siya nato. Pwede na tanang maglapo wala po balik sa gulay. Ay sa kadugaya ba na ako ng mga tanom ani nga pila ra man ni kay steam sa gaya atong natanom no. Basta kadugay na ako abtang taon ko four minutes ani tinanom ay wala kabuangan eh nako no karon pa jud ko bantay naabot og four minutes akong tanom-tanom diha. Kung ako nag voice over di jud ko kabalo nga niabot og four minutes.
Kanya pag human og tanom, ato na siya bubo-bubo tubig katong iyang tubig bitaw. Ato siya bububuan para maka-feel po siya kanang importansya ba, importansya ana man jud na mo na siya tawo ang tanom ug di mo siya tagal importansya, matay gid na siya. Ay, still lang kahugot nimo jud. Niya mao ra to kay hurot mang tubig. Ako sa nibutang dito ko mga gamit dito nga kabuog ang kaniatong hinulman nga palita palita ba to, basta kay mao to siya. Unya ako pakita ninyo mga chingko ha, kay mahunaw sa ko kadali kay hugaw magong kamot dito. Kay nagkutaw-kutaw mo yuta. Mao na ni siya nga akong tinanom mga chinggo. Kita mo ana, hiwiya sa akong kamera mga chinggo, baliktad mo akong cellphone gigamit. Mao na siya mga chinggo, agbati na siya ugay, kita mo nagbati ako yung tanaman na, pero namunga na sad na siya. Namunga na nalingsing din nakagulay na miya na. Naitanglad, naigalabo, ilahan na na. Ug mao ra to.